May free tattoo na naman sa makakakuha nitong sticker. Nice day ngayong araw dahil aalis tayo. Tatry nating mag-iwan ng sticker. Maghahanap lang tayo ng lugar na hindi maanghang. Banda kasi sa areang to ay may sili. Kaya maglalakad-lakad muna tayo. Baka sakaling makahanap tayo ng area na pwedeng paglagyan ng sticker. Marami na kasing nag-request na maglagay naman daw tayo sa area nila. Iba't ibang lugar na nga yung nag-request. Hinay-hinay lang, makakapunta rin tayo sa lugar nyo at makakapag-iwan din tayo ng sticker para kayo naman na mabigyan ng pa-free tattoo natin. Meron nga din na nag-comment na ilagay ko na nga lang daw sa tapat ng bahay nila yung sticker para mas mabilis na lang daw niyang makuha yung sticker at makapagpatato na siya sa atin ng libre. Para pala sa nagchat-chat o nagko-comment na gusto talagang magpatato ng libre, wala po tayong libreng tattoo. Nakakapaglibre lang tayo ng tattoo kapag nakuha yung sticker na dinikit natin. Siyempre yung mananalo, yung taong masisipag at willing maglaan ng oras para kunin yung sticker. Sa panahon kasi ngayon ay wala naman talagang libre. Para lang yung pangarap na pag pinaghirapan, pwede mong makuha. Kaya makakamit mo lang yung gusto mo kapag pinaghirapan mo. Kailangan mo lang talagang kilusan. At huwag kang patulog-tulog para hindi ka maiwanan. At mabilis mo rin makuha yung mga pangarap mo sa buhay. At kung isa ka rin sa nag-aantay ng pa-free tattoo natin o kung saan ko ilalagay yung sticker, baka ito na yung tamang panahon at ikaw naman yung mabigyan natin ng pa-free tattoo. Simple lang naman ang mechanics ng laro natin. Kailangan mo lang videohan o picturean kapag kukunin mo na itong sticker. At isend mo lang sa akin para katunayan na ikaw na nga yung mananalo ng pa-free tattoo. At para ma-update din natin yung iba pang kukuha ng sticker na ikaw na nga yung nakakuha. At dito na nga natin naisipan na ilagay itong sticker. Madalas natin nilalagay yung sticker natin sa ilalim. Kaya natin ginagawa yan para kapag umulan ay hindi mabasa yung sticker. At dito ko na nga naisipan na ilagay. Lumabas lang ako para mas mabilis nyong makuha at makita nyo rin yung pinaka-area ng pinaglagyan natin. Kaya kung pamilyar ka sa lugar na to at kung malapit ka din dito sa areang to, pwede mong kunin yung sticker. Baka isa ka na rin sa mabibigyan natin ng pa-free tattoo. Kung alam mo yung lugar na to, pwede kang mag-comment. At kung hindi mo naman din alam, pwede ka pa rin naman mag-comment. I-comment mo na yung lugar mo. At baka sakaling mapuntahan natin at makapag-iwan o makapagdikit tayo ng sticker. Siyempre, alam mo na kapag ikaw yung nakakuha ng sticker, ikaw yung mananalo ng pa-free tattoo natin. Siyempre, yung masisipag yung mananalo. At sa mga magbabalak na kumuha, paunahan na lang kayo. Sa buhay, kailangan mo naman talagang sumugal. Malay mo, ikaw yung makakuha. At kung hindi mo man makuha, at least sinubukan mo at kumilos ka. Meron tayong kanya-kanyang kapalaran. Pero tandaan mo, kapag hindi ka kumilos, wala ring mangyayari. Parang basketball lang yan. Kung sino yung nagbabad na mag-practice, siya yung pwedeng maging mahusay at may pag-asang pwedeng manalo.